Dito na area, natanggal ko na, oh. Kita na sila. Ayan yung effect niya. So papakita ko sa inyo, napakasimple lang po nito at di po ma-scratch yung tank po ninyo pag nagawa niyo po ito ng tama, tapos gumamit kayo ng tamang material. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video na to, tara samahan niyo ako dahil i-share ko sa inyo kung paano ko tinatanggal yung mga watermarks or lumot na nakadikit dito sa mga tank natin. Napakasimple lang ito guys. So ayun, samahan niyo ako, tara. So yun guys, pasok tayo dito sa ating balloon molly area. Ayan, yung mga fry ng ating P K B M. Tapos medyo messy pa dito na part kasi may bago tayo nilagay dito. At abangan nyo yung kung ano yung ilalagay <laughs> natin dyan. Ito yung tank na papakita ko sa inyo ngayon. Dito na area, clear po siya para makita din natin yung ayan, mga breeder natin dyan. Pero tatrabahuin pa natin yung green water ng tank na to para maging clear po siya. Para same po ngayon. Eto, fifteen, uh, sixteen fry yung naki-, nakuha natin. May nag-drop sa kanila ngayon. Tapos di po natin makita yung iba. Di naman po masama yung green water. Maganda po sa mga isda po natin yan. Pero <laughs> kailangan po natin i-tanggalin po yung green water natin dito para makuha natin yung mga fry at makita po natin sila. Baka kainin ng mga <laughs> breeder. Hindi po natin alam, baka magutom at <laughs> gawing snack. sixteen pieces na yung nakuha natin. At sa tingin natin meron pa yan kasi nasa mga sixty pieces pataas yung nakuha natin na fry dito each breeder pag nanganak sila. Pero di ko din alam kung saan, uh, sino sa kanila yung nanganak kasi ang bibilog pa ng mga <laughs> tiyan. So ito ngayon dito guys, ito yung papakita ko sa inyo about ito sa pagtanggal ng algae or ng stain. Dito na area natanggal ko na oh. Ayan. Hindi na natin kailangan na tanggalin pa yung buong tubig para makuha natin yan. Kita na sila. So paano ba natin natanggal yung ano dito, yung algae? Napakasimple lang guys. Kung meron kayo nito, blade lang or yung cutter, or kung may budget po kayo, pwede kayong bumili yung pang scrape talaga dito na may handle po siya. Pero kung wala pa at budget meal itong mga ganito. Tapos make sure po natin na bago po yung gagamitin natin na blade or yung ano cutter, para yung wag, wag yung ano yung may mga kalawang na, kasi yun po yung makakagasgas sa tank natin. Dapat ito bago at di pa nagagamit na ano na blade or cutter yung gagamit natin. Ayan yung effect niya at wala namang scratch. Ito po yung ginagawa natin pag ganito yung case ng tank natin. So meron tayong iba-ibang in-upload po dyan ng mga way kung paano natin tinatanggal yung mga watermark sa ating mga tank at depende po sa situation. So ito, sa situation po na to, yan, ito po yung ginagamit natin. So papakita ko sa inyo, napakasimple lang po nito at di po ma-scratch yung tank po ninyo pag nagawa nyo po ito ng tama, tapos gumamit kayo ng tamang material na pangtanggal po dyan. So make sure na yan, walang kalawang at bago yung blade or uh, cutter na gamitin po ninyo. So pakita ko sa inyo kung paano siya gawin. So ngayon igaganon lang po natin sa ilalim. Dapat tama yung pagkahawak nyo para straight din po ito. Dire-diretso din po tayo hanggang sa ilalim. Ganon. So pakita ko sa inyo. Ito yung blade natin, tapos yan hanggang sa ilalim. Yun, napakasimple lang guys. Yan. Yan. Pag natuyo ito, sobrang tigas din talaga nito. Pero kahit ganito lang yung ano natin, kaya namang tanggalin. Yan. Pag ordinary lang na paghugas yung ginamit natin dito, dito matatanggal. Kasi sobrang dikit nito. Ito na yung tinatawag nila na watermarks din. Yan. Pababa lang lahat guys. Yung stroke natin. May matitira talaga dyan. Kasi yung iba mga kapal na talaga yung ano, build up. Pero yan, pababa lang yung hagod. At ingatan natin yung kamay din natin. Dapat control din sa blade para di ma-scratch yung tank. Yan. So napakadali lang guys. Hindi na natin kailangan na tanggalin yung tubig. Masakit na sa kamay. <laughs> Mas maganda kung may budget kayo. Mura lang din naman yung mga pang-scrape nito. Lalo na pag bago nyo palang ginagawa. Tapos yung <laughs> isa sa mahirap dito, lagi ka nakayuko. <laughs> Depende rin sa posisyon ng tank nyo. Ayan. So napakadali lang. Nag-clear na agad. Tanggalan natin.
Ganyan lang kasimple yung process nito guys. Ayan. Kaya naisip kong tanggalin dito na area kasi nung una naka-cover to dito. Tapos may ginawa tayo, ni-renovate natin tong area para may, uh, may dagdag tayo na makikita nyo po sa mga <laughs> susunod na video natin kung ano po yung ilalagay natin dito sa bagong ginawa natin. Kaya ito, uh, kahit dito lang na area, yung tanggalin natin tong mga lumot kasi beneficial din naman ito sa mga alagang isda natin. Pero ito kailangan natin tanggalin para makita din natin sila. Yan, dito na area, kita natin sila nung una, dito lang. Tapos ito, hindi na natin i-, isasagad dun sa dulo, hanggang dito na lang para additional area na makita natin yung mga breeder natin. Tapos sa mga susunod na video, uh, gagawin natin, uh, gagawin natin ang paraan para mag-clear yung tubig dito sa tank na to. Kasi nandito po yung mga breeder ng mga balloon molly natin, kagaya na lang po ngayon na nanganak or nag-drop yung isa sa kanila, tapos di ko makita yung ibang fry sa sobrang green ng tubig. Di naman po masama talaga itong green water. Goods po ito sa kanila, lalo na pag sa mga grow out tank, maganda ito. Pero dito sa breeder area natin, kailangan natin itong tanggalin. Tapos naka ano pa, naka aquarium pa tayo. So mas maganda na makita natin sila. So yan, ganito lang ka-simple yung paggawa nito guys. Ingat lang po tayo sa paghawak ng blade or cutter. Tapos practice lang. Yan. So tatanggalin po natin yan in three, two, one, let's go. Ayan guys, at natapos na natin tanggalin lahat. Ayan, clear na siya. Dito na area din lang po natin tinanggal para makain din ng mga breeder natin. So eto na yung view natin dito tsaka dyan. Ayan yung mga breeder natin. Di ko alam kung saan dyan yung nanganak nito. Ayan. sixteen pieces lang yung nakuha natin. Sure ako yung iba nandyan pa sa ilalim or nagtatago dyan sa plants natin. Ito yung mga female. Ayan guys, sa mga nagtatanong, maliit pa. Ito yung mga male naman. Yung second batch natin. Tapos ito yung third batch ng full gold. <laughs> Malalaki na din.
So yun mga kahabi, abangan nyo lang kung ano yung ilalagay natin dito na isda. Yan, nakapwesto na yung stand natin dito, yung aquarium na lang, tapos yung isda yung ilalagay natin. So ayun, abang-abang lang po kayo sa mga susunod na upload natin. So yun guys, nandito lang po muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Thank you and see you po ulit sa susunod na video. Happy fish keeping. Fish out!